Hi everyone! Punta kami ng airport ng Dumaguete City kasi imi-meet namin yung pick up namin yung kaibigan ni Dmitrii. Galing siya ng Russia at bibisita siya dito sa amin. Kakarating lang niya, mga 3 araw na siya sa Manila kasi nag-explore pa siya ng Manila, tapos ngayon dito naman siya sa amin. Magsistay siya sa amin ng mga 2 weeks siguro. From Moscow, Russia, at punta lang siya dito sa Pilipinas. First time niya sa Pilipinas kasi nga gusto niyang mag-tour, ano, not really tour. Gusto niyang bumisita sa amin, tas gusto niyang first time niya din sa Pilipinas, gusto niyang mag-explore ng kaunti dito sa mga islands dito, like dito sa Negros Oriental.
In 500
Siguro punta kami ng Siquijor at saka Apo Island. So, ipipick up namin siya ngayon sa airport. At papakainin natin siya ng mga maraming mga Filipino food. Since first time niya dito sa Pilipinas, papatry natin sa kanya lahat <laughs> ng mga Filipino foods.
Что? Дмитрий, написано было. Привет. Ну да, мы вылетели быстрее и прилетели быстрее. Hi.
Who is that? <laughs> Who is that?
Юрчик. Hi.
<laughs>
How are you?
Привет, how's your flight?
Привет.
Good?
Good, very good. А этот рюкзак тоже да?
That's Uncle Roman.
Качалочка больно. Да? Нет, вернее, давно.
Say hi. Say hi.
Реально не жарко. It's not very hot, it's comfort.
It's very hot for me. Ito pa lang si Roman ay kaibigan at video editor ni Dmitrii sa kanyang Russian na YouTube channel. Noon pa mang nasa Vietnam pa kami ay lagi niyang pinapanood ang aming Russian YouTube channel. At saka nung nagpunta nga kami ng Russia last 2021 ay nakipag-meet siya sa amin. Pumunta siya sa lugar nila Dmitrii para i-meet kami. At nag-offer nga siya na siya ang mag-i-edit ng aming videos para sa YouTube ng free. Ayaw niyang magpabayad. Pero si Dmitrii ay nahiya nga siya kasi alam niya na ang pag-i-edit ng video ay hindi basta-basta at kumakain din ng oras. So, Binabayaran niya si Roman every time na mag-edit si Roman ng video niya para sa YouTube channel. Sinisweldoan niya si Roman. Si Roman ay isa sa mga video editor ni Dmitrii. Siya ang unang video editor at dahil nga ay busy si Dmitrii at hindi na siya makapag-edit ng kanyang video dahil busy siya sa kanyang ibang mga online business, ay nag-hire din siya ng iba pang video editor. So, dalawa sila. What Filipino food you've tried already in Manila?
Go. Nothing.
Nothing?
Nothing.
Really? What did you eat there?
McDonald's.
Ah, McDonald's.
McDonald's.
<laughs> No, you should go to Jollibee. Yeah.
He will tire sooner <laughs>
Jollibee is the number one here.
I know, but
<laughs> McDonald's? No, no, no.
как сказать, я не знаю, что брать в Jollibee.
А, специальные чувачки такие, парковщики.
It's good you didn't try yet Filipino food, so I can cook <laughs> authentic Filipino food.
Yeah, better try with us because
А,
we know.
I won't try this one.
What do you want to try?
Like on. Ah, balut.
<laughs> Balut? You want to try balut? <laughs> Ah, eggplant?
This
Did you eat that already in Manila? Oh, that's tortang talong.
Tortan.
Yeah, maybe we can eat it now.
It's Dimitri's favorite
It's really my favorite.
one. It's actually all his favorite now, Filipino food.
Вот он, вот он, вот он, вот он.
At dahil nga ay lunchtime na, ay dumaan muna kami dito sa restaurant sa Sans Rival Dumaguete dahil dito kami kakain ng aming tanghalian. Kilala nga itong Sans Rival sa Silvanas at maraming ang mga turista, mga taga ibang lugar ang pumupunta dito para lang bumili nitong Silvanas at ipapatry natin kay Roman.
Ой, куда полез?
Yummy, my favorite here.
Печеньки. Yeah. Thank you.
Ah, so this is it?
Thank you.
Soup. It's soup.
It's like salmon
Ah, it's soup.
Как приятного аппетита по-английски?
Bon appetit.
В натуре?
Как-то по-французски, да.
По-итальянски, по-французски.
Но они по-французски это и на перебивочки пора.
Sobrang napakainit nga dito sa Dumaguete City. Iba rin talaga dun sa amin sa bukid kasi sobrang fresh ng hangin at hindi kagaya dito na sobrang init. Pagkatapos naming mananghalian ay bumiyahe naman kami papunta sa Sibulan. Ipapasyal namin si Roman sa Twin Lakes, Balinsasayao.
Mga nasa isang oras ang biyahe galing Dumaguete City ang lake. Pagkadating namin ay nagbayad na kami ng entrance fee na 50 pesos para sa Filipino citizen at 100 pesos naman para sa foreigner at libre lang ang bata. Nagbayad din kami ng 50 pesos para sa parking fee ng aming sasakyan.
А вот эти горы.
Вот эти озера тут.
А where is mountain?
Видик тогда фильм.
Binigyan kami ni Roman ng tsokolate, pasalubong niya sa amin galing Russia. May mga ibibigay pa siyang mga pasalubong mamaya pag uwi namin ng bahay.
Вот. Мишка в лесу.
О, смотри, конфетки.
Юрчик, держи. Все, пока что только это.
Хорошо. Спасибо.
Дальше, чем дальше, тем
Интереснее.
спускаться. Ну это тоже, это типа с чаем, с кофе вкуснее намного.
Yeah, it's 40.
Да, наляй.
Maybe.
Careful.
Юрчик doesn't care, he just eats it.
Slippery.
<laughs> Малыш.
А долго спускаться?
Look, there's a jackfruit. Look at that fruit.
Время сколько?
Naglakad naman kami sa main entrance ng lake ng mga 5 minutes patungo sa unang lake na tinatawag na Balinsasayaw. Sa daanan pa lang ay namangha na kami sa ganda ng nature dito at napansin rin namin na mas malamig dito kumpara sa aming bukid. Dahil pala ay nasa 1,000 meters above sea level ang lugar na ito. Sa aming lupa naman, nasa 500 meters above sea level lang kami. Tinatawag pala ito na Twin Lake Nature Park dahil dalawa ang lake dito. Ang unang lake ay itong Balinsasayaw at ang pangalawang lake naman ay ang Danao Lake. Ang Danao Lake ay mararating sa dalawang option. Option 1, maglakad ng 20 to 25 minutes. At option 2 naman ay sumakay ng bangka. Option 2 ang napili namin dahil nga ay may kasama kaming bata. Mahihirapan kami sa paglalakad. What are you eating?
I'm chocolate.
You eating chocolate? <laughs> So dirty.
Ты пофоткать?
Careful, mahulog. Careful. Look, look, fish. Look, fish. Look, fish. Careful, careful. Don't walk near that.
Так, давай.
<laughs> Just like, careful.
Yes. Yes.
Okay, let's go. 250 pesos per hour ang bayad sa bangka. Galing dito sa port ng bangka, mga nasa 15 minutes lang mararating na namin ang Danao Lake na nasa kabilang dako ng Balinsasayao Lake. Are you scared? Look at Mama. Let's go!
А все-таки всем жилеты надо надевать.
Да.
Careful!
Пойдем пикничек. Давай ты сперва, потом я.
Yay!
To the lake.
Let's go to the lake. Sit here.
А мы ждали четвером?
Sit.
М? А?
Что он говорит?
You can do picture there.
А?
No.
No?
No.
Ой, зачем я снимаю, что ли?
Воу. Пираньи нет никаких. А, кстати, что это?
There. Put your fingers, try.
<laughs> Ой, fish. Fish bite.
Динозавр. Динозавр.
Crocodile. Si kuya lang ang nagsasagwan kaya tinulungan na namin siya para makarating kami ng mas mabilis.
Crocodile.
Вот. У Юрчика начинается такой возраст, когда он начинает немного осознавать и понимать, а то он был прям грудной совсем.
Hindi ito ang unang beses na nakapunta kami dito pero sobrang namangha pa rin kami sa ganda ng lake na ito. Nakaka-relax ang ganda ng nature dito. Ang mga bundok na nakapaligid sa lake na ito ay punong-puno ng malalagong kahoy at mga halaman. Feeling ko nga nasa fairy tale land kami. Sobrang ganda at napakapayapa talaga dito. Dagdag pa sa ganda ang mist o fog na nakabalot sa bundok. No crocodiles here.
Идем по озеру. Да, киська? А? Мочить ноги?
Наш кадр.
А, да. Да, я думаю, да.
Ну, нормально все.
At sobrang napakasariwa din talaga ng hangin dito. Nagtanong si Roman kung wala bang crocodile dito. Hindi ko alam kaya tinanong ko ang bangkiro namin. Sabi naman ni Kuya, sa 16 na taon niyang pagtatrabaho dito ay ni minsan wala pa siyang nakitang buhaya dito. Sabi niya ay maraming isda dito, mga tilapia at sobrang lalaki daw na karpa. Nakakuha na daw nga sila ng mga nasa 20 kilograms na karpa. Isang karpa lang yon, sobrang laki daw talaga. Naikwento din sa akin ni Kuya na namatay daw ang pamangkin niya dito, mga nasa 4 na taon na ang nakakaraan. Nalunod daw habang nangingisda dito ng mag-isa. Pagkalipas lang daw ng mga 3 araw, nakuha ang katawan na nasa 40 meters deep daw na na-retrieve ng mga divers. Sabi ni Kuya ay nasa 80 to 90 meters deep ang pinakailalim na bahagi ng lake na ito. Sobrang nakakalungkot dahil 16 years old lang yung bata.
Да, поедем, будем уже плыть.
Walay buaya dire, kuya. Sukad wala gyud mo nakakuha ga buaya dire.
Смотри, какая водичка.
Ayan guys, nakarating na kami dito sa entrance patungo sa pangalawang lake. Maglalakad lang kami ng mga 5 minutes patungo sa isang watching deck.
Dili ato mas bato dito.
He wants to walk.
Давай, держи.
Okay. You can walk from here. We'll see. You don't even know how <laughs> to walk from here. Smells so good here. Some flower. Smells really good. What's that flower? I like it.
She thought I'm gonna drop him here.
Don't drop it.
<laughs>
No, I will drop the baby.
Step a bit from this post here.
Drop it no. Don't drop baby.
<laughs> Don't drop baby. Sa deck na ito, makikita ang dalawang lake.
No. I have this.
Ito ang Danao Lake, ang pangalawang lake dito. Walang nagbabangka dito dahil lahat ng turista ay sa Balinsasayao Lake lang nagbabangka.
О, coconut.
Ito naman ang view ng Lake Balinsasayao sa taas ng viewing deck. Marami din palang mga iba't ibang species dito kagaya ng iba't ibang klaseng ibon at mga insekto at mga iba pang mga hayop kagaya ng mga unggoy, pero minsan lang daw nagpapakita ang mga unggoy dito. Dahil nature park nga ito ay protected area ito ng ating gobyerno para ma-preserve ang lugar at ang mga natural species na naninirahan dito. At ayan, may nakita nga ako dito na para siyang, ewan ko kung ano to sa Tagalog o sa Bisaya, pero para siyang raspberry. Kamukha siya ng raspberry doon sa Russia at tinikman ko nga at sobrang napakatamis. Sabi ng mga taga dito ay nakakain to.
Давай две ручки.
Very good, Yuri, walking.
Ah. Haba, haba, haba. Kiki.
Да, тоже хочешь?
А что нужно с веревкой делать? Надо поднимать ее?
Pise! Damn.
Окей. Пися, надо пися. Пися?
Rope.
Писе.
Yuri, go down!
Юрчик.
Китайскому это спасибо.
Wala na itong kayaking dire.
Bawal na.
Time to go home.
Gibawal nga na gibawal nga na nalumos.
Huh? We need to go home.
Kinsa nalumos?
<laughs>
Go home.
Boom, boom.
Baka.
Не видно.
No. Let me get you.
You want to touch crocodile?
I want
What do you see?
I see the doggy.
You see the doggy?
Только там смотри, чтобы по композиции было
The puppy?
The puppy.
хорошо.
Mm-hmm.
Ну, горизонт не заваливай.
Да, broken.
Ah! Hold him, hold him, hold him.
No.
Boom! At ayun guys, pagkatapos naming mag-explore-explore doon at mag-relax-relax sa lake ay umuwi na kami. Dumaan muna kami dito sa may Robinson Supermarket para mamili ng mga groceries. Pagkatapos naman naming mag-grocery ay nag-drive-thru kami dito sa Jollibee dahil of course ipapatikim natin kay Roman ang pinakamasarap na Chicken Joy dito sa Pilipinas. At hindi lang sa Pilipinas actually. I think sa buong mundo na to pinakamasarap. <laughs> Proud na proud ako sa Jollibee.
Да.
Что, Дима, с тебя начнем?
Давай.
Я вам всем, каждому по машинке привез.
По машинке?
Да.
Давай.
Тебе первая машинка.
<laughs> Да.
Готов?
Гелик, надеюсь. Вау!
Читай.
Да.
Yay!
Yeah, Росгвардия.
Yay, yay, yay!
Happy. He's so happy.
It's like government army.
Ah, government is there.
<laughs>
Army?
Let's go. Let's go drive it.
Как Росгвардия перевести?
Go get it.
Нави, it's for you.
Вау, такси. Вау, it's nice.
It's for me, taxi. This is mine.
Волга, такси старое.
This mine.
Блин, я обожал такие игрушки.
This mine.
Это
So cute.
This my place.
просто мои любимые игрушки. It's Russian car, Volga, old car.
This my place. This my place.
Такси.
Yandex. <laughs> Yandex taxi.
How about help? How about
It's like old car. Yeah.
Юрчик, it's for you.
So many.
Wow! Вау, синий трактор!
Wow, Sini tractor.
<laughs>
go there?
Sini tractor. Ah, bulldozer.
Держишь?
He said bulldozer.
Yes, yes.
Да, это экскаватор и трактор.
Mama, let me open.
Бульдозер.
Let me open.
Bulldozer. No, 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 it's Roman.
Вау, синий трактор. So nice.
Mama, let me open.
And then
Wow!
Вау! <laughs>
Понял, он типа...
This one.
Ну, его надо достать, там он... А,
This one is so.
so happy siya.
вот смотри.
What's that?
Wow.
To our bus.
Да.
Now you like Roman, Uncle Roman?
Now Uncle Roman is his new favorite.
<laughs>
Goodbye.
Ну, типа, тоже традиция. Ну, не традиция, это, короче, чтоб дома стояла у вас.
Wow.
Вау, ничего себе, матрешка.
Ah!
<laughs> Так, Юрчик, это не тебе.
Matryoshka! Matryoshka. No, don't show Yuri.
Хрупко.
Don't show Yuri this.
<laughs> Это нам в дом.
Wow.
Так, и...
Wow, it's real. <laughs> Like inside.
It's real. Don't show your cheek, please.
Wow!
So many.
We put them in our...
So many.
Wow!
<laughs>
<laughs> Wow!
Wait! Another one. Wait!
Wow!
<laughs> Another one. I think there's more inside. No more. Cannot open. Oi!
No.
<laughs> There's no more.
<laughs> No way.
I don't tell me there's no.
<laughs> Ah!
There's <laughs> no more. Don't tell. Ah!
<laughs>
<laughs> Yuri, don't play with this. Pagkarating naman namin sa bahay ay binigay na agad ni Roman ang kanyang mga regalo na galing sa Russia para sa amin. Sobrang napakasaya namin kasi marami kaming namiss na mga pagkain doon sa Russia na dinala ni Roman dito. Nagbigay nga siya ng mga Russian sardines na sobrang namiss din talaga ni Dmitrii.
Лодочка хорошо пойдет.
Where's the other one?
Oh yeah.
Anna, your chick already lost it.
Look, your and your order.
Wow! What's the name of this?
Tea, юбилейная.
My favorite!
Open, open, open.
Давай, зайчик, давай, сейчас.
Baba, yes.
Это тоже Юрчик, на.
Фрута няня.
What's this? I think this is going to be his favorite. At nagbigay din siya ng maraming tea, mga tsokolate at mga laruan ni Yurchik na sobra talagang ikinatuwa ni Yurchik, guys. At binigyan niya din kami nitong Russian doll na tinatawag nilang matryoshka.
А, тут вообще на болт привязан.
Matryoshka, hindi ko alam kung paano i-pronounce.
Это все взял?
Basta ano siya, Russian doll. At sobrang <laughs> nakakatuwa talaga to i-open.
Вау.
From malaki to sobrang maliit na doll.
А,
<laughs> Sobrang natuwa ako kanina sa pag-open nito.
Юрка летает.
At kakain na nga kami nitong Jollibee, guys. Ipapatikim natin kay Roman ang Jollibee Chicken Joy.
Oh, Yuri, lubot.
Tingnan natin kung magustuhan niya. Gusto niya yung maanghang na fried chicken kaya maanghang ang kinain. <laughs> Yummy!
Yummy?
<laughs> Baka also wants some Jollibee.
Бака, ну.
What about the beer, the San Miguel beer? It's also from Philippines, made in the Philippines.
А иностранцы обычно такое, вот это пиво пьют все. Всем в основном много
Your honest opinion. <laughs>
Sweet.
Sweet?
Sweet?
Сладкое, да. Ну, мне кажется. Ну, или это после...
Maybe because you eat spicy. Yeah, I think it's a bit sweet.
Yeah, maybe it's a bit sweet.
Да. Yes. Sweet.
But don't see sugar here.
And
Да.
no, half sugar.
Sugar, ingredient sugar, yeah.
Other sugar? Mm. They like this beer here. Most of the foreigners like this beer. But Filipinos don't like this beer. They like the other brand, Red Horse. Called Red Horse.
Because Red Horse more, yes.
Strong.
There is 7 or 8.
Very strong.
Six point, да.
6.9. Here is 5. Ну, 3 я. Like, strong. Бака, хорош, ты чё?
Mine is apple.
Сейчас греется тебе, греется. Хочешь холодное? Ладно, давай холодное.
Brown out man, oh.
Mmm.
Yummy?
Yeah?
Yummy.
That's lanzones. It grows here in Negros Oriental.
Wow. Tastes like этот, как его? Забыл.
Some fruit in Russia.
Сам, как он называется?
Kaya ayan lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng vlog na ito at sana po ay patuloy niyong suportahan ang aming channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, sana po ay mag-subscribe na kayo. At magkita-kita tayo sa susunod. Ipapakita namin yung iba pa namin gagawin kasama ang aming bisita dito sa Pilipinas. Maraming salamat, magkita-kita tayo sa susunod.